Maglinis tayo ng makina. Makina yung pagtahian ng damit. Kasi matagal nang hindi na ano to, nagamit. Kaya dapat malinisan, maalikabok. Kasi matagal na rin ito eh, gamit namin. Ang kaso lang, minsan lang naman ako nagtahi-tahi. Pero ngayon napapansin ko na meron na matahi. Yung mga gusto kong i-repair na damit ko, damit o yung mga pants. Kasi buwan na ito na hindi nagamit eh. Hindi ako nagkakamali ito, baka 8 buwan, ganun, na hindi na nagamit ito. <clears throat> Kaya kailangan lang na ano, malinisan. Oh. Diba? Kaya, oh. <clears throat> Kaya ay, ang dumi ng alikabok. So, oh. Ang dami ng alikabok. So, wala na. Talagang malagyan ng kanito. Eh, malagyan ng mga ganito. Mga kailangan talaga. Kailangan naman na hindi mo lagyan ito. <clears throat> So, talagang mahirap talaga pag hindi mo ano, ayusin. So, tapos ibalik ko na ito. Kailangan nang ibalik. Para tapos-tapos na rin.
Wala yung Philips screw ko dito ah. Ito na lang. Oh, wala na, yung maga na, maga. Ay, ano na. Talagang ano na. Tuyo na tuyo. Hindi na maga. Tuyo na tuyo. Kasi kailangan ito kasi pag yung mapunit, ganun, tahiin mo na lang yun, ay okay na. Makalibre ka na, hindi ka pupunta sa sastre, yung mga nagtatahi. Libre ka na, yung gusto mong ano, kasi ikaw mismo gumawa eh, mag-repair eh. Di ba? Okay na rin. Okay. Tapos na. Oh, di ba? Oh. Tapos.